Hello Scorpio Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March twenty-four hanggang March thirty. Nasa katapusan na po tayo ng Marso. Kamusta po ang inyong buhay, ang inyong mga plans and wishes? Kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages sa inyo, nakaloob sa inyo na inyong spirit guide sa ating reading today. Yung ibang information, hayaan niyo na po yun para sa ibang Scorpios po iyon. Okay po, thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions. At ganoon rin po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Start na po tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Nine of Swords. In the area of what you want, you have the Nine of Pentacles. Yes. In the area of what you need, you have the Chariot card. Wow. In the area of what's affecting your current energy, Three of Swords. In the area of your near future, you have the Six of Cups. Wow, beautiful. In the area of your challenge, you have the Three of Cups. In the area of your uh, fortune, you have the Seven of Wands. Beautiful. Ang ganda nito. In the area of your divine advice, you have the Tower at the Four of Swords. Okay, ganda nito. In the area of your outcome, Scorpio, meron kang Queen of Swords. Beautiful. At the bottom of your deck, let's see, you have the Strength card. You are being called, being encouraged, Scorpio. This week daw, kailangan ng tibay na loob, tapang. Matapang ka naman, Scorpio eh. Uh, kilalang kilala ka bilang passionate, matapang, tigas ang ulo, paminsan-minsan, misunderstood, but you have that strength within you. Natural sa'yo yan, naturalesa sa'yo yung pagiging matapang. Uh, having your own mind, uh, hindi ka papadikta sa ibang tao. Um, kaya mong gumawa ng paraan, dumiskarte sa mga bagay na gusto mo. And this time, paalala sa'yo ng spirit guides mo na bigyan mo ng katatagan ng iyong sarili, pasensya. Kung merong kailangan kang ulitin, uh, kailangan mong gawin uli o kailangan mong buuin ulit, pagtiyagaan, now is the right time for you to show that strength within you at kaya mong gawin ang mga bagay na gusto mo. Kailangan mo lang talaga ng tibay na loob at tiyaga, okay? Ang ganda ng paalala sa iyo ng spirit guides mo at the bottom. This, at the center, at the core energy of your reading for this week, Scorpio, meron kang Nine of Swords. Ano yung mga bagay na parang sobrang stress ng hatid sa'yo? Bills, uh, pagbabayad sa ganito, utang, uh, pagpapaaral sa mga anak, o pagkatapos sa pag-aaral. I'm seeing others sa parang this time, ang daming problema kasi hindi mo pa makuha yung pension mo o yung uh, benefits na na, na uh, ma-acquire mo dapat because sa pumanaw mong asawa, parang ngayon ang daming problema sa kanyang papeles, so ang daming dagdag na problema para sa iyo yan. For others, I'm seeing here um, traffic. I don't know why, pero may problema ba sa traffic um, with your car, uh, with your license, uh, with your uh, license plate? Um, I don't know why, pero yung nakita ko for someone. Parang namroblema ka kasi parang nitong mga nakaraang araw o buwan, ay may, may nagka-problema ka sa traffic with your car. And you have to fix this. Na nakaka-apekto na sa iyong trabaho o sa iyong pagpasok sa work or school. For others, meron kang um, hindi ma-let go o hindi mo Matapos-tapos na problema at ina-acquire ka na maging matatag because it needs your full strength and courage para malagpasan ito. Whether kahihiwalay mo lang ba sa iyong partner at ngayon ay wala kang uh, sapat na pera bilang pundasyon sa pagpapaaral sa, sa mga anak mo o pagbibigay sa kanila ng maayos na tirahan at pagkain. Uh, for others, I'm seeing here na parang meron kang, I don't know why, pero parang mag-isa ka, mag-isa ka ngayon. Uh, wala kang makapitan, wala kang mahingan ng tulong, uh, parang kailangan mo lang pagkatiwalaan at asahan ang sarili mo. Kaya you are being called to really tatagan mo pa ang sarili mo, Scorpio. Malalagpasan mo rin kung ano man tong pinagdaraanan mong problema. Nine of Swords being clarified by the High Priestess. Yes, trust yourself that everything will work out just fine for you. Everything will work out. Darating ka rin dun sa punto na marirealize mo, ah, tapos na pala yung bagyo, tapos na pala yung delubyo, tapos na pala yung pinagdaanan ko. Trust your inner gut feeling, your intuition. Sa bawat desisyon mo from now on, um, I'm also hearing here na parang palakasin mo daw ang iyong spiritual na pananalig, pray more, uh, listen to um, spiritual songs na magpapa-uplift sa moral mo, magpapa-uplift sa dugo mo, sa, sa puso mo, sa isipan mo na kaya mo at kaya ko to, malalagpasan ko ito. Kaya lakasan mo ang iyong loob dahil lahat naman na pinagdaanan mo now, matatapos din yan at darating din yung panahon at araw na magiging ayos din ang lahat. That is really your affirmation right now, Scorpio. Magiging ayos rin at lahat, makukuha ko rin ang mga bagay na ninanais ko at magiging matiwasay rin ang buhay ko sa, sa ngalan ng Diyos at para sa kinabukasan ko at ang mga mahal ko sa buhay. In the area of what you want, you have the Nine of Pentacles. You want a stable uh, family life, a decente at uh, konkreto, yung para bang may financial freedom ka na itong buwan na ito, mabibili ko yung mga pangangailangan ko and my family or my kids or para sa akin. Uh, iniwan man ako ng partner ko at ako lang ang solong susuporta sa pamilya ko. Parang you want to have a portion of your life na parang, Lord, ibigay mo sa akin yung katiwasayan na meron akong mapagkukunan ko ng pera panggastos sa pamilya ko, sa sarili ko, sa mga anak ko. Um, you, you're, you're visualizing a life na hindi na ako mangungupahan, makakabili na ako ng sarili kong bahay, uh, makakabili na ako ng kotse ko, o kaya mapapaaral ko na ang sarili ko, makakabalik na ako sa school, o kaya makakahanap na ako ng disenteng trabaho na may tamang sweldo, na hindi ko na kailanganin magpalipat-lipat na ibang trabaho just because ah, hindi sapat sa pangangailangan ko at family ko. Ah, nandun yung vision mo, nandun yung pangarap mo, nandun yung hope within you to have a stable and, and financial freedom talaga na parang May time din sana na uupo ako at mae-enjoy ko rin yung mga pinaghirapan ko because now I'm really sensing na parang wala kang ipon, uh, hindi ko pa nabibili yung mga bagay na pinangarap mong bilhin, like kahit sofa man lang o maayos na ref o magandang uh, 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 stereo, ano kung naghahanap ka ng magandang T V, parang dayam-dayam mo vini-visualize, sana meron ako, sana mapagtapos ko na yung anak ko, ganyan, mabayaran ko na yung kanyang thesis, ganyan. So, ang dami mong vini-visualize na gusto mo ma-acquire at mapakinabangan mo in the near future. Now, talagang tinetest ka ng time na kailangan makahanap ka ng magandang pundasyon at magandang um, source of income so that dire-diretso yung mga uh, pagpasok ng pera at mapangalagaan mo, mabigay mo yung pangangailangan ng bawat tao na umaasa sa'yo sa family mo at sa sarili mo din. Nine of Pentacles being clarified by the Death card. Yes, you want... Oh, my God, yung throat ko parang sinasakal na in a sense na parang gusto niya na, parang gusto mo na, parang God, please, parang you're pleading na kasi you want change, no? Gusto mo na magbago yung usaping pera sa bahay mo, sa buhay mo, na parang ang dami-dami paulit-ulit, pagod ka na nga eh, nagpapagod ka, um, laban ka ng laban sa life, trabaho ka ng trabaho, everyday kulang na nga pahinga mo, pero bakit kulang pa rin yung panggastos ko o pambili ko ng pangangailangan? And you want change sa usapin ng pera mo. You want to change na parang sana makaipon naman ako, sapat yung panggastos and may extra pa para magpahinga at uh, ma-enjoy naman ang buhay, di ba? So now I, I'm really feeling this energy at you, you want really this change sa life mo, sa yung financial. But ang kailangan mo daw sa area of what you need, kailangan mo pa rin dumiretso, laban, charge. Because Chariot card is all, all about um, charging in life. Ano man ang mangyari, tatagan mo ang loob mo, laksan mo pa rin ang loob mo, sugod, dire-diretso pa rin, ano man ang mangyari, wala pa makuhang um, sapat na pera na o makaipon na, sugod pa rin. Um, makakaipon ka din, makukuha mo rin yan. Uh, makikita naman ng Diyos kung paano ka nagpapagod, kung paano ka nagsusumikap in order to acquire the things that you want in life. The, the beautiful uh, fantasy land na gusto mong buuin para sa kinabukasan mo. Kaya sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides, laban ka lang, Scorpio, sugod lang, at makukuha mo rin yan. Chariot cards being clarified by the Justice card. Yes, darating din sa life mo ang hustisya. I'm hearing kung ano yung pinagkait sa'yo in the past, makukuha mo rin yan at mapapasayo rin. May good karma. What you reap is what you sow. I'm hearing here na parang kung ano yung mga bagay na pinagpaguran mo, darating din yung reward. So ngayon, kailangan mo tatag, tibay ng loob, balance sa life. Kung trabaho, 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 try mo rin magpahinga kahit konti lang. Kung talagang hindi kaya, kailangan mo pa rin kumayod, ano. Pero isipin mo rin ang sarili mo para manatiling balanse ang buhay mo at hindi mag, mag-suffer ang isang aspeto, hindi ba? So that makasugod ka pa rin bukas, pagising mo, makasugod ka pa rin next month, hindi ba? So alagaan mo rin ang sarili mo.
In the area of what's affecting your current energy, you have the Three of Swords. Ito ang nakaka-apekto sa current energy mo na Nine of Swords. Kaya marami kang stress, marami kang problema, hindi ka makatulog, sobra-sobra na yung pagod sa pag-iisip at uh, patong-patong na problema because you had a heartache o a disappointment, sorrow, pain na nakaraan sa buhay mo. Na-lay off ka ba sa trabaho o hindi pa nabibigay ang sweldo o kaya hindi ka pa makahanap ng tamang trabaho o kaya yung binubuo mong negosyo ay hindi umalagwa, nalugi ka ba? O kaya sa love life mo now, ikaw ba ay iniwan, na, na, naiwan ka bang sawi? Ano, pinagpalit ka ba? O ay iniwan ka na lang basta ng iyong partner kaya ikaw ay nag-iisa ngayon at feeling mo pasan-pasan mo lahat ng responsibilidad sa iyong um, mahal sa buhay. Um, this one is really trying to curve your life. Parang ito ang nagdidikta, tong pain na ito, tong sorrow na ito. Your spirit guide is telling you now, I'm hearing na parang gamitin mo ang pain na ito, ang sorrow na ito, para lalong tumaas at lumakas yung passion sa puso mo to acquire the things na gusto mo. Ito yung magiging fuel, yung pain, yung sorrow, yung heartache. Gamitin mo yun parang gas para lalong bumilis at lalong humaba yung iyong pasensya, ang iyong pagsusumikap sa mga bagay na gusto mo para mawala na ito ang mga alalahanin mo in the near future. The Three of Swords being clarified by the Seven of Cups. Yes, use these heartaches para magkaroon ka ng mga right visions, para maisip mo yung iba't ibang plans and ways and plan A, plan B, plan C na gusto mong gawin sa buhay mo. Gamitin mo yung lahat ng pain, lahat ng disappointments, yung mga natutunan mo sa mga masasakit na bagay na ito, masasakit na karanasan na ito, gamitin mo yun para makapagplano ka ng mas maayos this time. Kasi sabihin mo, ah, ito gagawin ko. Ay, hindi ko na to gagawin kasi nadaanan ko na to, nasaktan na ako dito. Ibang gagawin ko. So, mabubusisi mo na now yung mga plano mo because ang angkla mo ay yung mga dati mong pinagdaanan na masakit. Gamitin mo yung lesson doon so that you can have a better plans, okay? In the near future, you have the Six of Cups. I'm seeing here a reconciliation. I, I, I don't know why, pero I'm seeing here someone apologizing to you. Kung meron ka mang heartaches with someone na iniwan ka, I'm hearing in the near future, may pagkakabalikan, babalik din siya sa'yo, uuwi din siya, um, magkakaayos din kayo at mamamend nyo rin yung broken pieces sa, sa life nyo. For other um, Scorpio, <coughs> excuse me, for other Scorpio, I'm seeing here, someone will gift you a, a valuable item o blessing na magagamit mo in the near future. Pwedeng magpapahiram sa'yo ng pera, magbibigay sa'yo ng um, gantong regalo, magagamit mo yan para magsimula ng bagong negosyo, o kaya a, a someone will give you a gift of a information na, uy, may opening doon, baka pwede ka, di ba? Graduate ka ng ganto, di ba dati trabaho mo ay ganto, pwede ka doon, recommend kita. So something na magdadala sa'yo sa bagong blessing. So this Six of Cups ay mga tao na may dalang blessings from your past. Pwedeng blessings of forgiveness, blessing of a new endeavor, a new opportunity, a new career path. So, antabayanan mo ito mga taong ito na darating sa life na magbibigay sa iyo ng bagong simula at bagong blessing. For others, I'm seeing here na learn to play naman in your life. Uh, be childlike. Kung ano yung mga bagay na in-enjoy mo nung bata ka pa, try to use that para this time around, gumaan-gaan yung pakiramdam mo, mabalik yung balance sa life mo. Make sure that you're also play around while you work so hard. So, balance ang kailangan mo. Work hard and play hard din kailangan mo, okay? Six of Cups being clarified by the Two of Cups. Yes, it's all about love. Sino yun? Yung Scorpio na yun, um, sa life mo, Scorpio, may babalik sa'yo to apologize, to have a one-on-one con- communication. Um, I'm seeing also here na talaga mag-apologize siya and mamamend yung relationship ninyo. For others, someone will give you talaga a job offer na meron kayong agreement, negotiation, and you will get that contract because Two of Cups is also about contract signing, agreement, um, passion, uh, project, and also work-related. So congratulations kasi in the near future, may magandang trabaho o magandang development sa relasyon. Okay? It requires your strength. Sa strength din nanggagaling yung parang forgiveness. Ano? So use the strength in everything that you do in the near future. Your challenge this week, Scorpio, with March twenty-four to thirty, Three of Cups. Challenge sa'yo ang mag-relax. Try to have fun. Enjoy your small victories. Um, marami ka, for sure sa life mo ngayon, nahihirapan ka, wala kang panggastos, na mong alalahanin, dahil mong gustong gawin na masolusyonan yung mga problema mo, but um, you're being called and being encouraged to have fun naman. Try to rela- try to relax. Kapag may nagaya sa'yo to go mimic, especially March, April, um, summer na, bakasyon, try to have fun naman, relax, para mas uh, maging clear yung isip mo, para pagbalik mo after ng bakasyon, after ng um, have, having fun with your family or friends, para magiging buo na yung isip mo and yung passion sa puso mo na, ah, okay, makakabuo ka na ng right plan go, moving forward, okay? Three of Cups being clarified by the Tower card. Yes, the changes in your life. This celebration or this having fun o bakasyon o kaya um, kahit meetups lang with your friend na mag-videoke lang kayo, kain lang kayo sa labas, nag-barbecue ka lang dyan o uh, turo-turo lang, kahit isawan lang. Basta masaya ka with your family, sa mga kaibigan mo, it will change your perspective. It will change your mindset para mag- magbabago o mag- marirecharge yung iyong isip na parang, ah, okay, pag pala relax ka, payapa ang isip at puso mo, parang mag-back to zero yung isip mo at makapag-isip ka ulit ng bagong paraan and ways para magkakaroon ka ng refresh mode, ganyan. So, if the, if someone uh, na mag-aya sa'yo, go. Um, malilinis yung isip mo dyan. So, so go for it, okay? In the area of your fortune, you have the Seven of Wands. I'm seeing here proving yourself. It's time na for you to parang, okay, people are recognizing you.
With the strength that you have, parang I'm seeing someone telling you na, uy, galing mo na nalagpasan mo yun, o kinaya mo yun. Um, people are seeing how hard you sweat and how hard you push through sa life, kahit gaano kahirap, gaano ka nakakapagod o paulit-ulit yung sorrow and pain, pero kinaya mo. For others, I'm seeing here, time for you not to put boundaries with other people na hindi na aligned sa life mo, hindi na nakakatulong sa life mo, puro problema, stress ang hatid sa'yo, pwede rin sa trabaho o kaya passion o kaya negosyo. Parang time na to put boundaries and say, enough is enough. I'm having a peaceful life here, encouraging yourself to piliin mo yung magpapagaan sa life mo and choose your peace of mind rather than having a lot of friends, a lot of people, pero magulo naman, hindi ba? The Seven of uh, Wands being clarified by the Five of Pentacles. Yes, struggle is over. Um, putting boundaries sa people na hatid sa'yo ay paghihirap. So it's time for you to really prove yourself and say na, okay, tapos na to. Hindi na, hindi yan welcome sa life ko. Binibigyan ka na ng spirit guides mo ng kalakasan and bravery to stay, so to say no to things, people, situation na nagpapahirap sa'yo, okay? In the area of your divine advice, you have the Tower card and the Four of Swords. Marami daw changes sa life mo now, Scorpio. At paalala sa iyo ng iyong spirit guides na just ride with the tide. Um, have that solace sa isip at puso mo na everything will be alright. Ang ganda ng paalala sa iyo ng iyong spirit guides. Sa mga pagbabago daw, asahan mo na ikaw ay protected, you are divinely protected by God, na lahat ay magiging okay rin at ikaw ay protektado nila. And know that kahit hindi mo gawin, hindi ka magpagod, hindi ka, hindi mo puwersahin ang mga bagay-bagay. Just take care of your heart. Sometimes you just have to sit down and watch everything go. Watch everything flow in your life. Oh, namatay ang aking kandila. Ibig sabihin nun. Okay. So, make sure daw na I'm hearing na try to rest din naman. And hayaan mo lang mangyari. Huwag mo puwersahin. Everything will be alright. Matatapos din ang dilubyo. Matatapos din ang bagyo. And everything, you will come out of this situation better than before. Okay? Ang Queen of Swords mo na outcome, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the Divine. First, you have number sixty-eight or six and eight. Kung importante po sa inyo number na to, this is a confirmation that this reading is for you. Wombat Spirit, kung nakita po kayo ng wombat anywhere, whether pictures, personal, or internet, this is a confirmation that this reading is for you. Be at home. Yes. Take a rest. With all the stressors at problema, take a rest. Ang dami pagbabago sa life mo and uh, hayaan mo lang dumaan ang dilubyo at bagyo. Everything will be all right. Home, there is, that is where love and um, peace is. So, make sure na kung ano yung tinuturing mong home, ay doon ka maligaya at doon ka payapa, okay? Another message is navigating by the stars. Follow your bliss. Kung saan ka masaya, doon ka pumunta.
That simple. In the area na kailangan mo pag-focus on this week, uh, Scorpio, March twenty-four to thirty, ay gratitude. I am thankful for this life and the opportunities that is that it presents. Like I've said here, ang dami mong heartaches, ang dami mong problema. So look at the brighter, brighter side daw, Scorpio. Gratitude. Be thankful sa meron ka, and that will give you strength to move forward, okay? Yung outcome na Queen of Swords, I'm hearing here na kailangan daw malinaw ang isip mo. Something in your life, bago matapos ang buwan, linilaw ang isip mo sa kung anong direksyon ang gusto mong gawin. Parang, yes, may enlightenment. Parang alam ko na kung anong gusto kong gawin by the end of the month. Uh, you're given the time to reflect with this um, pagpapahinga. Mag-reflect ka daw and try to recharge. Pagbalik mo, ayan na, pag- pagbalik mo from a celebration, a party, a vacation, lilinaw ang vision mo sa future at kaya mo na siyang harapin this time moving forward, okay? The Queen of Swords being clarified by, namatay yung kandila ko, parang it, it gave me the impression and the understanding na parang kailangan mo daw patuloy na lumaban kahit hindi mo nakikita yung, yung daan o hindi malinaw sa'yo yung daan patungo sa goal mo. O ngayon siguro gulong-gulo ka with the stress. Now is the right time for you to hold on and continue finding the light and the answers. And that requires a lot of strength within you, okay? Queen of Swords being clarified by the Ace of Pentacles. Yes, moving forward at the end of the month. Pag, pagkalinaw ng isipan mo, parang enlightenment, a new opportunity will come, kaperahan, new job, new negosyo, something big ang paparating sa'yo. Moving forward, you are give you are being given a reward dahil sa iyong pagsusumikap at iyong katatagan ng loob. So congratulations sa'yo, Scorpio. This is a reading for March twenty-four to thirty. Sampu kayo nakarelate, sampu kayo nakaresonate. Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions. And also for those who are not skipping the ads, maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.